So shout out. Maraming mga tao na walang tiwala sa sarili. Pero ngayon, bibigyan ko kayo na magtiwala kayo sa sarili nyo. Ah. Kung kayo eh gusto nyo talaga magnegosyo at wala kayong puhunan, eh maniwala kayo sa sarili nyo. Maniwala lang kayo. Huwag kayong maniniwala dun sa mga tao nagsasabi na ano, magnenegosyo walang puhunan. Walang ganon. Ah, walang ganon. Yung isasama ka sa ano, sa isang lugar, ah, tapos sasabihin, no, pupunta ka sa seminar, tapos kapag nakapag-seminar ka, eh okay na. Walang ganon. Lahat ng negosyo dito sa mundo, eh may puhunan. Mas maniniwala pa ako dun sa sabihin nila na may puhunan pero maliit lang. Yun. Ha? Maniniwala ka ba sa akin? Ha? Kung maniniwala ka sa akin, ito na yung chance mo para mabago yung buhay mo. Ha? Ha? Kung gusto mo talagang umangat sa buhay mo, panoorin mo tong video na to. Kung gusto mo mabago yung buhay mo, manood ka at pakinggan mo mabuti yung aking sasabihin, kapatid. Ha? Kung masipag ka man ngayon, eh sipagan mo pa lalo. Ha? Ha? Kung nagtatrabaho ka ngayon, okay lang yan. Maghanap ka pa ng extra income na pumapasok sa'yo para pag dumating yung araw na gusto mo na talagang humiwalay sa trabaho mo, ha, bilang empleyado, eh magagawa mo na. Pero huwag ka munang magre-resign hanggat hindi mo pa napapatupad yung mga bagay na gusto mo, hanggat hindi pa kumikita yung tinatayo mong negosyo na kahit papano, eh maliit lang na puhunan. Maniniwala ka sa akin, mababago yung buhay mo kung pinagsabay mo yung trabaho at yung kasipagan mo. Ha? Pumapasok ka nga ng maaga at eight hours on duty, may sosobra ka pang oras. Kung nakauwi ka naman na maaga, eh pwede ka magbenta-benta. Diba? Extra income din yun. Ha? Yan ang masasabi ko sa iyo. Double time tayo para sa pangarap natin. Kasi hindi habang buhay, natatanda na lang tayo na walang nangyayari sa buhay natin. Ha? Enjoyin natin yung bawat oras na malakas pa tayo kasi pag dumating yung time na humina na tayo, hindi na natin kayang gawin yung mga nagagawa natin ngayon. Kasi darating at darating tayo dun sa puntong yan na manghihina tayo at mawawala na tayo ng saysay sa mundo. Makakalimutan na natin magawa yung mga bagay na gusto natin gawin.
Kaya simulan mo sa sarili mo. Simulan mo sa mga bagay na gusto mong gawin. Magnegosyo ka, magtiwala ka sa sarili mo, huwag ka mag Huwag ka matakot na bumagsak ka. Lahat tayo sisimulan babagsak bago magtagumpay. Magtiwala ka sa sarili mo na kaya mo. Gawin mo lang ng gawin. Kahit ilang beses ka pang madapa, kahit ilang beses ka pang mabigo sa pangarap mo, huwag kang titigil hanggat hindi mo nakukuha. Huwag mo titigilan hanggat hindi mo nakukuha. Kasi lahat tayo, kapag nagtitiis tayo, ay makukuha natin yan balang araw. Maniwala ka. Maniwala ka sa sarili mo at maniwala ka sa taas. Power. Hmm? Power.